Good morning mga boss. Ito na nga po pala yung project kong residential house. Eh, tapos na nga pala ito mga boss. Eh, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano kagandahan dito sa loob. Ito na nga pala yung lagayan ng T V. Eh, tapos na nga po kami maglagay ng design. Tsaka tapos na rin kami maglagay ng grills. Eh, po, kung magustuhan niyo yung mga design, ito naman po yung kwarto. Ito nga pala, dalawang kwarto po ito. Tsaka yung sa kabila, eh, hindi na natin bubuksan yun. Ito yung dining. Tsaka ito yung bar counter nung unang in-upload. Hindi pa tapos ito nga, tapos na nga po ngayon. Tapos na kami maglaminate. Ito na po kalabasan niya.
Yung ano, bar counter, oh, tapos na. Ito yung cabinet, ah, wala taga bukas, buksi di. Badi badi, buksi. Oo. Oh, boxing cabinet ah. Na. Sa, sa kabila. Ikaw nga dadang model. Nan. Ito na nga lababo mga guys, oh, tapos na oh. So, drawer, drawer. Hmm, sa lalim. Tapos lang namin guys maglaminate. Hmm.
So guys, so tignan nyo kung gwapo man, oh.
<laughs> And guys, tapos na ang lagayan ng T V. Ah, punta tayo sa banyo. Ah, ito yung banyo guys, uh, may shower, yung shower. Lababo. Ito lagayan ng kusina, di pa nakabit.